So ayan, magandang gabi mga ka-explore. Nandito na naman ako, DUKYO the Explorer po. Uh, so balik explore ako ngayon. Uh, mag-isa ako ngayon dahil uh, uh, yung mga kasama ko ay may iba ding nilakad. Si Mang Kiting ay nandun sa kabilang bundok at nagtatrabaho. So si Sarge naman ay uh, sumama uh, sa exploration nila, nila Pinuno at Latatski. Umakyat din sa kabilang bundok. So ngayon, so medyo wala akong balita sa kanila ngayon. So ako muna mag-isa dito. So ang balak ko ngayon, mabalikan ko ulit uh, yung baryo ng mga aswang. So titingnan ko ulit kung ano ang mga nangyari doon kasi medyo marami din akong na uh, huli doon ng mga aswang. So tinulungan natin na magbalik normal no sila. So balak kong pumunta dito at kumustahin sila. So pasensya na kayo, ngayon lang ako nakabalik dahil uh, inuuna ko talaga yung pagtatahi, yung trabaho ko. So kailangan ko kasing magtrabaho no dahil sa mga pang-araw-araw natin na gasto. So ngayon, uh, ito na, nandito na ako. So ayan mga ka-explore. Uh, so dito, tingnan natin yung paligid, baka may makita tayo. Medyo tahimik naman yung paligid ngayon mga ka-explore. So yung kanina habang papunta ko dito sa area, ano yun? Iba, paru-paro. So may, iwan ko kung paru-paro ba yun, na medyo parang nagliliwanag yung kanyang mata. So, habang papunta ako dito kanina, wala pa naman akong na na papansin na kakaiba. So medyo tahimik yung paligid. Abante pa tayo.
Kasi nung last uh, punta ko dito sa lugar ng mga aswang, so medyo marami tayong nadali dito at uh, yung iba ay tumakas dito sa lugar na to, nagsialisan. Uh, baka madali natin. So yung natira dito, yun yung mga na ano natin, natulungan natin. So ang gagawin natin ngayon ay magmamamanman ulit tayo. Baka yung mga ibang nakatakas, baka bumalik kasi dito. So natatakot kasi sila kaya sila umalis. So tingnan natin dito. Ayan. Parang ano dito. So yung mga nakatira dito ay nagtatapon dito ng plastic. So yun. Tabi muna natin. Ito nahawakan ko, Makati. Ito, Makati. Makati itong damo na to. Makati talaga. So ngayon no, napakatahimik. Wala pa tayong naririnig na boses. So doon sa ibabaw ay parang may nakikita ko doon na parang may bahay yata. So yun yung akyatin natin, pupuntahan natin. So niyaman-manan muna natin. Titingnan muna natin yung paligid, baka kasi uh, nung mga nag-explore tayo nung nakaraan, kadalasan kasi uh, hindi sila lumalagi doon sa bahay nila. Yung mga wakwak doon sila nag ano, uh, doon sila nagpupwesto sa uh, labas ng bahay, sa may mga kakahuyan o damuhan, doon sila nagpupwesto.
So, dito tayo. Punta tayo dun sa ibabaw. Puno na ng ano, bunga ng damo yung ano natin. So may bahay dun sa ibabaw. Mamanmanan natin. Baka mayroon na namang aswang na nag-ano dito, umaaligid. So tara mga ka-explore. So mamanmanan natin mabuti dito mga ka-explore. Uy. Ano? Iyak. Uy. Ano ba yan? Anong boses yan? May tao ba dito? May tao ba?
Tigil. May tao ba dito? Ha? May tao ba? Sino yung parang umiyak? Explore no? Ah. Baka may tao dito kanina habang nan... Ano yun? Baka may tao dito kanina habang uh, paakyat ako dito dahil parang may iyak talaga akong narinig kanina. Iyak ng tao. Hindi ko lang ma... Hindi lang ako sure kung lalaki o babae. Uy. May kalabog, may kalabog. May tao ba dito? May tao ba? May tao ba dito? Hmm. Uy. Hala. Uy. Hala.
Parang nabulabog yung mga aso. Nako. Baka maalarma na naman yung mga wakwak nito. Ano dito? Dito. Wala. Mga damit to. Damit. May mga damit dito. Ano kaya damit niya? Uy. Uy. Saan ba banda yun? Hmm. Hmm. Kasi, saan na yung iyak?
Nawala yung iyak nung sinabuyan ko ng asin. Ano kaya, ano kayang ano yun? Ano yun? Tao yun o kaluluwa yun? O spirit o ano man yun? Parang hindi ko sure kung babae o lalaki. Pero, pero parang malapit sa babae. Parang babae. Lagyan natin pang asin dito. Uh, para pag bumalik siya dito, ma, uh, merong pangontra laban sa kanya kung ano mang klaseng elementos. Uh, ito, palagi itong ginagamit siguro dito. So, ano nga dito? Ano ba yun? Tubig pala yung ano, tumutunog. So yun mga ka-explore, no? Uh, nung hinagisa natin ng pangontra na asin, nawala yung boses. Di ako sure kung anong elemento yun, o tao ba yun, o ano mang naglilinlang sa atin, pero so hindi ko na siya nararamdaman ngayon mga ka-explore. So ano kaya yun? Uh, hindi yun yung hindi ko pa alam, no? So siguro mag-iimbestiga pa tayo dito. So malaki kasi itong area na to. So abante pa tayo doon sa unahan kung ano pa yung posible nating ma-encounter doon. So abangan nyo mga ka-explore.